Ito namang storage area ng Commission on Elections San Agustin, Isabela, pinasok ho ng mga hindi pa nakikilalang sospek. Ilang mga elections material, aba, nasira. Alamin natin ang buong detalye. Tinutukan yan ng Bombo Radyo Cauayan.
Pinasok ng hindi pa matukoy ng mga suspek ang storage area ng tanggapan ng Commission on Elections o COMELEC San Agustin, Isabela, kung saan nakalagay ang ilang mga election materials na gagamitin sa halalan sa Mayo dose. Sa panayam ng Bombo Radyo Cauayan kay Attorney Manuel Castillo, ang Provincial Election Supervisor ng COMELEC Isabela, sinabi niya na batay sa ulat ng election officer ng bayan ng San Agustin ay mayroon umanong nasira ng mga election boxes. Dahil dito ay nag-request na umano sila na kung maaari ay buksan ang mga nakasil na election paraphernalia, pangunahin na ang mga laptops para sa inventory upang makita kung mayroon bang nawawala upang magawan agad ng paraan. May mga contingency items naman anya sa tanggapan ng Provincial COMELEC kaya agad na mapapalitan ang mga kagamitan na nasira. Matapos ang gagawin nilang inventory ngayong araw ay muling isi-seal ang mga kagamitan at pipirmahan ng mga kandidato.
Sabi nga, may mayroon na sasabi, baka nagdududa sila kung baka naman may laman na yung laptop. Eh, makikita pa lang natin yan doon sa canvassing kapag nagkaroon na makikita natin kung may initialization report yan.
Yes po.
Ang initialization report, katulad ng A C M natin, makikita kung may laman nga yon sa pamamagitan ng pagka makikita mo yung report kung may mga boto bang nakalagay doon.
At iyan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Cauayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jamaica Berbas. Para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!